Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ito pong pambibintang na ginagawa po ngayon kay Maine Mendoza, kung saan ang mga fans po ng Eat Bulaga ay siya po ay patuloy pong pinag-iinitan. Pinag-iinitan dahil po di umano si Maine Mendoza raw po ay nagbibigay ng hint o di naman kaya ay uh, palaisipan na bagay kung saan pumapatungkol po ito sa pagsasara ng Eat Bulaga na sinasabi po ng mga net- netizens na ito na ibinibintang po nila kay Maine Mendoza na ito raw pong pahiwatig na Maine Mendoza ito ay magkakatotoo raw. Ano nga kaya yung kanilang ikinagagalit kay Maine, ano? At uh, bukod nga po riyan, <coughs> atin din pong pag-uusapan, ito naman pong paggamit kay Aldenrichards. Paano nga ba siya ginagamit? At paano nga ba? Paano nga ba pin- patuloy pong pinaniniwalaan ng mga netizens ang isang tao na mayroon pong ongoing three? Ulitin ko lang ha, tatlo pong ka <coughs> tatlo pong kaso ng cyber libel kung saan masyado po nilang dinadamdam ang pagkakalat ng fake news ng taong ito. Lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, pag-uusapan po natin ang mga bagay na yan. At uh, kung nood ka <coughs> sorry po, ubo na naman ako ng ubo. Kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, nako, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para ma-achieve na natin ang one hundred thousand subscribers, no? At uh, nang sa ganun, ano, eh, solid po. Talagang agad-agad pong makakarating sa ating lahat. Lahat po ng impormasyon na meron po tayo kay Maine at kay Alden. At uh, kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin, ano, at hindi ka pa nakasubscribe, kung hawak mo po ngayon yung phone mo kung saan ka nanonood, baba mo lang ng konti yung screen mo, may nakalagay dyan na subscribe button, mag-subscribe ka na. Okay? At narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin nito lamang. <clears throat> Excuse me po. Unahin natin ang naging komento po nitong si, ay wala pong pangalan, ang nakalagay po dito ay uh, Dear Mister Pinas, ano? Ewan ko ba bakit ayaw nilang tantanan yung dalawa kasama ng AlDub fandom. Samot-saring kwento ginagawa nila. Ang totoong name ni Alden, ano, ay kabuntot pa din si Maine. Maine Alden, Laging magkakabit. Halos wala uh, Mister Ewan sa name ni Maine, ano? Same kay Alden. I wonder why. Kahit anong gawin nila, it's still Maine, Alden, fandom, fandom ng AlDub, nakataga na yan sa bato. Pag uh, tulong-tulong, uh, mag, magtulong-tulong man sila, no? Silang lahat, taas noo pa din ang truth. 'Di ba? Maine and Alden. Richard R. Faulkerson Junior, Nico Maine De Capili Mendoza is one. Uh, na- nakukuha ko po yung inyong sinasabi rito, no? Maraming salamat po sa inyong komento. Uh, kung sino man po kayo. Sana po lagyan po ninyo ng pangalan para po ma-shoutout ko po kayo, no? At uh, totoo po yun. Pag sinabi mong Maine Mendoza, inseparable po yan. Lilitaw at lilitaw, lilitaw po Aldenrichards, no? Kahit nga i-google mo eh, type mo Maine Mendoza, andyan pa rin ang picture ni Aldenrichards. O kaya naman, balik rin natin. <coughs> Type mo, uh, Maine Mendoza, nandun po si Alden. O Alden naman i-type mo, nandun din po si Maine. Okay? At ang ikalawa natin natin komento mula naman po kay Miss Doris Tatupan. Sabi niya rito, True Mister Pinas, I know that video, napanood ko din yan. Legit. Mansion yan ni Doctor Belo na alam naman natin, close friend ng Faulkerson couple. Totoo po yun. Di ba nga po si Scarlet Snow nga po ang pinupuntahan dyan ni uh, Alden sa bahay po nila Doktora Vicky Belo, di ba? Nakikipaglaro pa nga sa Alden doon. At uh, enough crazy cat din, ano? Fans. Wag, wag ang true-blooded AlDub Nation. Akala nyo maloloko nyo kami? Puro kayo fake news. Stop being delusional. Baka ma <coughs> baka matuloy kayo sa mental. Ha ha ha. And again, Miss Universe issue na naman. I do believe in the saying that you cannot please anybody. Hati ang reaksyon about Alden's hosting. Of course, on the positive side, yan ang nag nako, totoo yan. Ang dami nagsasabi na galit na galit daw si Alden mag-host, no? Bakit daw si Alden ang nagganyan, kung ano-ano pa. Pero mas nangingibabaw po ang positive comments. At para naman po sa ikatlo nating komento, mula naman po ito kay uh, May. Sabi niya rito, ay totoo namang may anak na si Sakang at uh, si Daniel. Baby girl, three years old na. At ngayon, nagdada, nagdadala, nagdadalagan, ah, nag, nagdadalanta, dadalanta naman na si Sakang. Ba, ah, nagdadalaga <laughs> si Sakang. Bago maghiwalay kuno si Daniel. Well, ang dami ko pong naririnig na ganyang komento about po kay Daniel Padilla at kay kay Kathryn Bernardo. Kung ano ho yung kanilang uh, sarswela na ginawa kay Aldenrichards at kay Maine Mendoza, yun po yung ginagawa nila dito po kay kay Sakang at saka po dito kay Daniel. Okay? <clears throat> Tignan niyo ho yung pattern.
Pinagpipilitan po nila na may anak na nga po si Kathryn at saka si Daniel. At ganun din po kay Maine Mendoza at saka kay Aldenrichards. And now, uh, ginawa ng issue para magkahiwalay, pero at the end of the day, sila pa rin. Diba? Kaya nga, ako po ay kampante. Sobrang kampante po ako na ganito po yung ginagawa nila kay Alden at saka kay Maine. Kampante po ako na ganun din ang gagawin nila dito po kay Kathryn at kay Daniel. Bahala po sila sa buhay nila. Si Daniel daw kuno ay uh, nagpo-focus na lang daw sa business. Tulad din po ni Alden, di ba? Kitang-kita niyo yung pattern. Uh, si Daniel Padilla, nung, nung, uh, nung maghiwalay nga raw silang dalawa ni Kathryn Bernardo, focus na lang daw sa business. Same with Alden. Nung sinabi nga po nila na hindi na magsasama sa proyekto si Maine at saka si Alden, focus ngayon si Alden sa kanyang business. 'Di ba? Nag-financial something pa nga na course si Alden. 'Di ba? Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga sentro ng mga updates natin. Ito ay mula sa Crispy Per Minute, ano? Kung saan ang headline nga nila dito, Aldenrichards at Kathryn Bernardo in a relationship na nga ba? Yan ho yun. Uh, ang dami pong mga nasasaktang tao dito, lalong-lalo na yung mga faniwalain, ano? Kung saan sinasabi nga nila, Mister Pinas, bakit ganon? Kinukumpirma na ni Cristy Fermin na si Alden na at saka po itong si Kathryn Bernardo. Uulitin ko lang po. Kung kayo po ay naniniwala, uulitin ko ha, ilagay mo yung tainga mo dyan sa speaker nang marinig mo ko ng, ma- ng maayos, okay? Kung kayo po ay naniniwala sa taong, uh, hin- ito lang, yung nakapubliko lang ha, yung alam lang ng public, na taong uh, may uh, three libel cases, kung yan yung gusto nyong paniwalaan, paniwalaan po ninyo. Okay? In public pa lang po yan, three libel, uh, libel uh, cases. Paano pa kaya kapag tinignan talaga yung records niya? Kung gaano karaming libel, alam niyo po ba kung ano yung libel uh, cases? Ito po yung mga paninirang puri at pagpapalaganap po ng mga fake news. Okay? Na walang batayan. Yan po yun. Kaya nga, sabi ko sa inyo, kung yan yung gusto niyong paniwalaan, yung taong yang may kasong yan, kayo na hong bahala. Okay? Basta't kami, naninindigan na si Kathryn Bernardo at Aldenrichards, ginagawa nila ang mga bagay na ito para po sa kanilang pelikula na Hello Love Again. Okay? Yan po yung uh, aming uh, uh, stance dito sa Pinas Showbiz News ngayon. Mula umpisa pa lang, ginagawa po nila ito para po sa kanilang mga personal agenda like Panot, di ba? And Maine Mendoza. Ang kanila pong uh, talagang target is their political ambition, di ba? Ganun lang naman yun. Gamitan sa showbiz po, gamitan po talaga. Alam natin yan. Kaya nga ang hinihintay na lang po ng madla, alam nyo kung ano? Si Maine Mendoza at saka si Aldenrichards, lilisanin na po ang showbiz. Yun yung kanilang matagal nang hinihintay. Nawa ay mangyari. Ano?
At uh, puntahan natin ang isa pang sentro ng ating mga updates kung saan si Maine Mendoza po ay pinagkakaisahan. Hindi po natin alam kung anong pangalan ng grupo na itong mga to, ano? Hindi ko na ma- wala, wala ho silang uh, pangalan eh. Wala ho silang uh, group name, uh, group, group name, ano? Kung saan si Maine Mendoza nga po ay uh, kanila pong pinagkakaisahan. Kung saan panay nga raw po ang uh, pahapyaw ni Maine Mendoza ng Eat Bulaga ay magsasara na, matatapos na. Yan po yung kanilang pinagpipilitan. <clears throat> Okay? Pinagpipilitan po nila yan. Kesyo, ang dami raw pong mga parinig ni Maine Mendoza na kami naman na halos araw-araw naman nakatutok kay Maine Mendoza, ni wala ho kaming mabakas na na si Maine, Man, si Maine mismo ang nagsasabi na, na magbababay na po sila. Nagpost lang po si Maine Mendoza ng uh, may kinalaman po sa Eat Bulaga, and then all of a sudden, siya na po ang sinisisi ng mga syusyung-syungang mga fans na ito. Diba? Na yung pagsasara daw ng Eat Bulaga ay pinahiwatig na raw po ni Maine. Napakalaking fake news po niyan. Wag na wag po ninyong makakanti-kanti si Maine Mendoza at saka si Aldenrichards dahil kami po ang inyong makakaharap. Parang awa nyo na, itigil nyo po ang paggawa ng storya na yan na si Maine Mendoza ang nagpapabagsak sa Eat Bulaga. Hindi ho totoo yun. Kung babagsak man ang Eat Bulaga, kasalanan po yan ng mga taong nasa likod nito. Alam po natin kung sino sila. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.